Sinampalukang native na manok naman ang niluto ko ngayong araw dito sa kubo at eto nga ang inulam namin ngayong tanghalian.
An.
Kumuha din pala kami ng duhat dahil ang dami pa rin kasi talaga niyang bunga hanggang ngayon. Pagkagising ko nga ngayong umaga ay nagpakurkur muna ako ng manok at manghuhuli nga ako ng isang piraso.
Do.
Dumalaga nga dyan ang pinili ko na damputin kasi mas masarap to ulamin kumpara sa inahin at saka dun sa mga tandang. At bago din pala ako magayak dyan paakyat sa taas ng bundok ay nanguha muna ako ng dahon ng malunggay na nakatanim lang malapit dito sa bahay.
Nang.
Nanguha na rin pala ako ng mga talbos at mga murang dahon ng sampalok dahil ang luto kasi na gagawin ko dun sa manok ay sinampalukan. Meron din naman puno ng sampalok sa taas ng bundok na malapit lang sa kubo kaya lang hindi ko sigurado kung mura na rin ba yung mga dahon niya kaya dito na lang ako mangunguha malapit sa bahay. Pagkatapos ko manguha ng dahon ng sampalok ay pumunta na rin kami kaagad dito sa may kubo at pagkarating ko nga dito sa may taas, ang una kong ginawa ay naggamas muna ako ng mga damo. Ang magluluto pala ng agahan namin ngayon ay yung kapatid ko na babae at yung malunggay na kinuha ko kanina ilalagay niya yon sa mga kabote na nakuha ni mama kanina. Kasama na naman pala ulit namin dito itong batang makulit na to na maya-maya lang ang gala dito sa may paligid ng kubo at talagang yung iba kong tanim ay naaapakan niya na. Tapos na nga magluto ang kapatid ko at eto nga ang ulam namin ngayong umagahan. Dahon ng malunggay na may kabute, pritong itlog at saka yung shell na binili namin kahapon sa dagat. Pagtapos kumain ng umagahan, nagpahinga lang ako dyan ng kaunti saglit at pagkatapos, pumunta naman ako dito sa mga tanim ko na kalabasa at saka mais para maggamas ulit. Sinama ko na rin palang gamasan, pati na rin itong mga turo ko na sitaw at maya-maya nga lang din konti ay pumunta na kami dito sa puno ng duhat na maraming bunga. Wala kaming dalang screen kaya hindi kami mag-augog ngayon ng puno kaya ang ginawa na lang namin dyan ay umakyat kami para mamitas. Maliit lang ang puno ng duhat na to pero yung bunga niya naman ay napakarami. Nabanggit lang kasi sa akin to kanina ng bunso kong kapatid at dito nga daw malapit sa may pababa ng bundok ay meron siya nakitang puno ng duhat na maraming bunga. Hindi rin pala ako nahirapan sa pag-akyat dito kasi marami siyang sanga at saka mas matamis ang bunga nito kumpara dun sa ibang puno ng duhat dito sa bundok. Bago kami bumaba ay busog na kami ng duhat at marami na rin pala kami napitas dyan at nilagay nga namin dito sa balana na dala-dala ko. Pagkabalik nga namin dito sa kubo ay nagparikit na rin ako kaagad at siguro mga bandang alas diyes na to ng umaga at magsisimula na ako sa pagluto ng sinampalukang manok. Ang asawa ko naman pala dyan ang pinagbalahibo ko ng manok at pagdating naman sa pagsalab ay ako na. Sa tuwing nagluluto din pala kami ng native na manok, talagang palagi namin sinasalab kasi parang nalalansahan namin kapag hindi namin sinalab at saka para matanggal na rin yung kanyang maliliit na mga balahibo. Pagkatapos kong magsalab at nung natanggal na yung mga bituka ng manok ay nagsimula na ako dyan sa paggisa ng sibuyas, bawang at saka luya. Buo ko pala ulit na iluluto tong manok at habang hinihintay ko nga siya dyan na masangkot siya ng kaunti ay pumunta naman ako dito sa may gilid ng kubo para manguha ng tatlong pirasong gabi. Matagal na pala tong nahukay ni mama at ang balak nga namin gawin dito ay imerienda.
Da.
Naglagay na rin pala ako dito ng tubig sa niluluto ko at talagang dinamihan ko para hindi siya mabilis maiga kasi Iluluto ko to ng isang oras at kalahati. Yung gabi na kinuha ko ay binalatan ko na at hinugasan at pagkatapos ay nilagay ko na rin kaagad siya dito sa niluluto ko. Kaya pala maaga kong nilagay yung gabi kasi ang gusto kong mangyari sa gabi na yan ay madurog siya kasi mas masarap humigop ng sabaw kapag medyo malapot. Isang oras at kalahati ko pala siya dyan napapakuluan para siguradong malambot na malambot yung manok. At habang hinihintay nga namin dyan na lumambot yung manok ay nilamas-lamas ko na rin pala itong mga dahon ng sampalok para mas lumabas pa yung kanyang pagkaasim. Talagang dinamihan ko pala dyan ang pagkuha ng dahon ng sampalok para yung sabaw ng lulutuin ko ay talagang umasim. Nung lumambot na nga yung manok ay nilagay ko na rin kaagad dyan yung dahon ng sampalok at pinaibabaw ko na nga rin yung ilang pirasong talong na ginayat ko kanina at saka siling green. Naglagay na rin pala ako dyan kanina ng asin at saka paminta at hinintay ko nga lang dito na lumambot yung talong saka ko na hinango. Luto na rin pala yung sinaing na sinalang ko kanina kasabay ng niluluto ko na to na ulam namin. Kaya naman pagkaluto nga ng ulam ay kumain na rin kami kaagad. Masarap na naman nga ang kain namin ngayong tanghalian dito sa taas ng bundok. At kapag gaganito nga nagtatrabaho kami lahat dito sa taas, dapat lang naman siguro na mag-ulam kami ng masarap-sarap. Pagkatapos kumain ng tanghalian, nagpahinga lang muna kami dyan saglit at pagkatapos, pumunta na naman kami dito sa mga tanim namin. Medyo malalaki na rin pala yung mga tanim ko na ampalaya, kaya naman inabunuhan ko na nga sila ngayong hapon at nagtanim na rin ako ng Baguio beans at saka soybean. Hindi ko na pala naipakita sa inyo yung pagtanim ko nito kasi natatakot ako sa kulog at kidlat kaya hindi na ako nakapag-video. At nung tumila nga yung ulan at nung wala ng kulog at kidlat, bumalik na ulit ako dito sa paggagamas. Ito palang mga patola na tinanim ko ay hindi sila sabay-sabay na tumubo pero sabay-sabay ko lang sila na tinanim. Inabunuhan ko na rin pala yan ngayong araw at pagkatapos nga niyan, maya-maya nga lang konti ay umuwi na rin kami dahil hapon na. See you lang for today's video. Thank you for watching!